Hey, what's up mga katropa? Magandang tanghali sa inyo. Tanghali hapon na. Eh, si ano natin, service natin. Si Rashi. Si Rush. Ito yung sa pinsan ko. Starex. Si Starkey niya. Ayun yung bahay. Ayun, hindi amin yan. Yung trike na yan. Tagana mais din yan. Doon, marami tayo sa sako mamaya doon. Marami na. Ito, may dumaan, oh. Ayan, oh. Ang karga, mais. Pambenta na yan. Oh. Tamo itong lugar namin, oh. Along the highway yung lupa namin dito. Along the highway. Papuntang Baggao, Santa Ana, Aparri. Daanan na rin pa Ilocos. Ayan, oh. Pa Ilocos yan. Ayun, dumaan na close ba na yan, oh. Kumakaway sa camera natin. <clears throat> Ayan, oh. May mga tao rin talaga na gustong nakakamera. Merong iba na ayaw. Ayan, mga tropa, oh. Ayan, yung mais namin. Ano, mga napitas. Ano, magandang mais dito. Pero dito yung maganda daw eh. Ayan. Malalaki ang bunga ng mais namin dito. Ayan, yung mga nagpipitas. Bilis. Ayan, mga tropa. Yan, mamaya mga isasako namin yan, ma, oh. Yung mga napitas nila. Kahapon, nagpitas ako doon. Day ano na to? Day 4, nagpagpipitas. Kasi ngayon lang nakakuha halos ng tao na marami-rami, oh. Ito nagpipitas. Yan, oh, mga isasako. Malapit na yan, pambenta. Mga ilang araw pambilad. Kung malakas ang araw, no? Matindi, no? Ayan, mga tropa. Binibilad nila, oh. Ayan, yung processing, oh. Hinahalo-halo. <clears throat> Para yung mga nasa ilalim, umibabaw naman. Para mabilad talaga ng gusto. Ayan.
Kailangan kasi magandang maganda ang ano nito, pagkakabilad. Ibang klase rin. Ayan, oh. Ayan. Yung mga tanim namin okra, oh. Tinanim pala nung nagbabantay ng lupa dito. Ang dami ng okra, oh. Unlimited okra, patola. Sawa ka sa gulay dito, no? Gulay lang, no? Malunggay, sari-sari, lahat. Lahat ng gulay nandito. Ayan, oh. Mga UB, oh. Dumadaan dito, oh. UB Express, oh. Oh. Biyahe niya papunta doon sa Baggao. Ah, mga tropa. Ayan, oh. Busy-busy na itong kalsada dito. Noon hindi madaanan to. Batong makikita mo dati dito, malalaking bato. Eh, hindi makadaan, kahit nga motor, hindi makadaan dito. Kailangan talaga maglalakad ka lang dito. Pero ngayon, ang ganda ng ginawa. Dinevelop to. Swerte rin naman, eh, natamaan yung lupa namin. Etong lupa namin, naging commercial lot na. Ayun, busy-busy sa mga dumadaan. Busy road. Dati kahit develop na to, eh, paggabi na ako, halos wala nang dumadaan. Pero ngayon, gabing-gabi na. Talagang maraming dumadaan na. Ayan, mga tropa. Mamaya magsasako tayo. Ang dami ng isasako. Magaganda bunga dito, no? Malalaki. No? Yan lupa namin. Malawak, malaki pa din dito. May tanim kami dito mangga yun. Markot. 10 yung tinanim. Dalawa yung hindi nabuhay. Pero parang hindi na lumalaki. Yung mangga, yun, oh. May kalamansi doon. Doon, sa gitna. Kahit yung bundok na yun, oh, tinataniman yun. Tawag nila dyan, Coman. Coman. Kaya ikaw, agribusiness, pwede kang pumunta dito at mag-interview ng mga farmer dito ng mais. Si agribusiness.
Ayan, oh. Marami kang ma-interview dito, agribusiness. Mga farmer ng mais. Para malaman kung paano, ayan, oh, UB Express, oh. Ano naman, galing Baggao yan, papuntang Tuguegarao. Ayan, pumunta dito, agribusiness. Sa PEÑABLANCA, Abucay, Cagayan Valley. Maganda magtayo ng business dito. Kasi along the highway. Maganda maglagay ng gasolinahan daw. Gasolina, hardware, tapos yung mga feeds, pharmacy, sabi ni ate. Tapos mini resort pa nga, pwede pa dito sa taas, oh. Mini resort. At sinasabi daw mga katropa, yan lupa daw namin na yan, meron daw nakabaon na ginto dyan. Dito. May ginto daw nakabaon dyan. Yan. Doon sa gitna ng lupa namin. Doon sa kalagitnaan. Meron daw nakabaon na ginto dyan. Pero maniwala ka naman. Pero sabi, marami daw naahukay na ng ginto dito. Sa parte nitong Cagayan. Eh, hindi naman natin nakita. Para maniwala tayo talagang totoong may nakahukay. Kasi to see is to believe. Na yung kabundukan na yun. Paikot yan. Tropa. Paikot yung kabundukan na yan. Paikot. Yan. At ang talagang ano nila dito eh, talagang mais farm. Mga mais talagang tanim dito. Ang produkto. Mga mais. Itong kahabaan na to. Mula doon sa PEÑABLANCA. PEÑABLANCA may mga palay din. Pero dito talagang products, ang mga produkto. Mga tinatanim talaga dito. Yung majority, mais. Ayun, nakakita nyo sa taas pa din. Common yun, mais. Tanim na mais. Ayun mga tropa. Oh. Ayaw lang kasi talaga lumipad ng drone natin. Kung lumipad lang, kung lumilipad lang sana. May diferensya yung drone. Napalipad ko yun doon sa taas ng bundok na yun. No? Hindi pa nasira. Taas din, no?
Ayan mga tropa. Mamaya update ko kayo ah. Ayan yung simpleng bahay namin, oh. Update ko kayo mamaya pag magpipitas ako ah. Ay, magpipitas, magsasako na ng mga napitas. Mga tropa, update ko kayo mamaya. See you.
A few moments later.